Woo! Padyak ulit. Tapos na kami magpahinga dito sa may arko ng Sitio San Joseph. So, tuloy-tuloy ang padyakan, mga repa. Padyakan ng mga baliw. Mga baliw sa pagbebisikleta. Kahit may ulan, may bagyo, tuloy pa rin, walang pakialam sa panahon. Woohoo! Yan oh. Sarap dito eh, lusong-lusong dito eh. Ito naman babalikan natin mamaya. <laughs> Mababa rin naman. Ayun oh, sarap dito. Woohoo! Woo, lumakas na naman ang ulan, mga repa. Woohoo!